Yung mga ka-maintenance, meron tayong tinanggal na ilaw kasi basa. Ayun, may tumatagas. Papalitan natin ng bago. Tanggalin ko na lahat. Lagyan ko na lahat. Para ma-isolate lahat.
Siguraduhin mo walang kuryente yan.
Oo, pinunta ko nga doon. Chinek ko nga. Kasi naka-half trip lang to eh. Kaya pinunta ko to, baka maya.
Baba? Sabi ko kasi kay Mommy Carla, iiwan ko lang, sabi niya, iwan mo lang ng Mommy Carla.
Pero kahit na basa to sir, hindi dapat mag-trip to eh. Kasi hindi naman nagdikit yung dalawang wire. Di ba sir? Hindi naman nagdikit yung dalawang wire.
Hindi kasi yung tubig, yung tubig galing sa isa. Grounded na yun.
Sa bagay.
Ano? Hindi na. Electric.
Grabe, electrical tape ito. Kapal. Ah, ito isa, hindi naman ito nabasa. Ay mga ka-maintenance. Hindi na siya mababasa. Naka-isolate na siya. Tsaka ginamitan natin ng rubber tape. Ito mga ka-maintenance, pinutol natin kasi nasunog. Ayun o. Pinutol natin.
Ito yung spark, no?
Oo.
Yan yung pumutok na.
Oo, ito.
Yan yung naging pattern niya.
Ayan. Bali tatlo itong nasunog na to. Ayun o. Pula, tapos dalawang dilaw. Ngayon gagawin natin, okay, babaguhan natin ng wire.